<clears throat> Magandang magandang gabi sa lahat, mga kasyolid. Ayan, live tayo, no? Ay. Magandang gabi ulit sa atin mga idol. So live ulit tayo ngayon. <clears throat> Ayan, kamusta pala kayo dyan mga lodi? So hindi po kayo busy. Kapag hindi kayo busy, no? Pasok po kayo sa live natin. Saan ba banda yung ano? Ay, ilaw. Ayan. Ayun, may isang ano na tayo, no? May isang nag viewers natin kay Lodi Ryan Patindol, Radwas na bagyo. Oo, Lods, mabuti naman wala ng bagyo, pero yung ano lang, maulan. Shout nga pala no, Lodi Ryan Patindol, kay Lodi Joanny Indasan, gandang gabi kuya. Ayan, magandang gabi din po dyan, Lodi Joanny Indasan, kumusta? Kamusta ka dyan sa bahay sa inyo, Lodi? Pampanga ba sa inyo? Saan ba yun? Kamusta, Lodi Ryan Patindol? Walang exploration tayo kasi umuulan na naman. Ayan, sana mayroong mag-share sa live natin, no? Ayan, may isang nag-like, salamat. Ayan, comment kayo dyan mga lods, ha. Kasama nyo ako ngayon, ngayong gabi. Kailan ni Johnny Indasan, okay lang, sobra init dito sa amin. Pampanga ako, kuya. Pampanga o Lodi, no? Dito maulan, Lodi. Kay Lodi Milit Kabaltika, shoutout Lodi. Good evening, idol. Kumusta from Dubai? Ayan, shoutout po. Lodi Milit Kabaltika from Dubai. Ingat po kayo dyan palagi, Lodi. Thanks for watching sa live natin ngayon. Kay Lodi Phoebe Bailon. Hi po, Idol Grand. Kamusta po? Pasensya na po kung wala nakapasok ako dito sa live mo kanina po kasi ang signal dito sa amin, Idol Gerald. Oo nga, nakakunik lang ako sa piso wifi din dito, Lodi. Wala tayong pang-load kasi. So, yung signal, yung mahirap din dito. <laughs> Grabe po ng busdik, idol, ah. Ryan Patindol. Lalo kagahapon, gikan tagdagat. Galing tayo ng laot. <clears throat> Oo, Lodi, Johnny Indasan, umuulan dito. Wala pa'y panihapon nga ni Lodi. Ryan pati nalupag nakakaon sa mo, ito makakaon. <laughs> Yeah. Darang kaon, no? <laughs> Wala na panihapon doon. <laughs> Ayan, shout out sa mga kasama mo kay Gerald. Ayan. Salamat, Lodi, Johnny Indasan. Dara kong panihapon doon. <laughs> Tambas pas mo na. Dalawa yung camera natin, no? Ito. <clears throat> Oo nga, dahil parang may UTI tayo eh. So, inom tayo ng buko. Ginakaw tayo sa kapitbahay. Kapitbahay <laughs> natin. So, antayin na rin natin yung ibang viewers natin mga idol, no? Baka busy din yung mga ibang viewers natin. <clears throat> You and I will never say goodbye. Di magbabago ang lahat. Ayun, comment, comment dyan sa baba mga lodi. Yeah, tulog na mo ba? <clears throat> Ayun kay Lodi Nining Yusan, hello, good evening. Kamusta po ulit? Ayan. So ito medyo okay naman tayo, Lodi, no? Nining Yusan, shoutout po. Salamat po sa pagpasok sa live natin. Kay Lodi Phoebe Bailon, Idol Gerald, ingat ka po sa Idol, Idol Gerald, ingat ka po. Idol, magandang gabi po. Wala pa din kuryente dito, Idol Gerald. Bakit wala pong kuryente, Idol? Malakas ba yung hangin dyan sa inyo? Ayan, salamat Lodi Joan Indasa, no, kay Lodi Phoebe Bailon. Gabi-gabi na kakaiba din ang tipong my girlfriend. Ano pa to, Idol? Gabi na nagkakaiba din ang tipong my girlfriend. Ano ba to, Lodi? Kay Lodi Gina, hello. Hi din po, Lodi. Magandang tanghali. Ah, gabi pala. Magandang gabi pala sa inyo dyan. Kay Lodi Alvarez, Tubo, shoutout po. TV 2025.
Kamusta, idol? <clears throat> Kay Lodi Gina. Hi po, ma'am. Magandang gabi sa iyo.
Nay agas?
Rain itself.
Bugat ko si ate.
Antay tayo sa mga viewers natin, no?
Wala pa, wala na.
Kailan pa kaya tayo, no? Makabalik exploration. Magandang gabi din po, Lodi Gina. Kay Lodi Alice Villaluz, idol na ilubong na idol na ilubong po si Gustyang. Parang wala pa siguro, Lodi, kasi malayo kasi ano eh sila Gustyang sa amin kasi ano De Oro sila, Davao de Oro, tapos kami Davao Oriental po. Kay Lodi Alvarez Tubo, salamat Idol JERALD GHOST Hunter. Salamat din Lodi Alvarez Tubo, no, sa pagpasok sa live natin. Kay Lodi Rosemary, mayong gabi sa iyo diha, Lodi. And magayong gabi din po, Lodi. Shoutout po, Lodi Rosemary. Kay Lodi Vivi Pailon, I don't care. Pasensya na po kung hindi ako nakapasok sa anong live mo. Kumusta po kayo dyan? Bagyo. Sa dito po kasi ng bagyong 1, signal number 5 po kasi kami dito sa amin. Ayun, ingat po kayo palagi dyan, Lodi, ha. Phoebe Bailon. Ingat, ingat po palagi. At buong pamilya niyo po, ingat po kayo. Kay Divina Dakara, Idol, salamat sa pagsagip mo kay Jenny. Salamat din po sa pagsubaybay niyo po dito sa channel natin. Vina Dakara, shoutout po. Kay Lodi Solita Altoveros, hi Lodi, good evening. Kamusta po palagi at pray lang, God bless. And okay naman sa ano, ngayon Lodi, medyo okay naman po tayo. Solita Altoveros, shoutout po. Ayan. Comment lang kayo dyan mga lods ha, para mabasa natin. Pag-enjoy din po tayo sa live natin ngayong gabi. Kasama nyo si DJ JJ. <clears throat> So, comment tayo dyan mga idol ha, para mabasa natin. Ay, medyo mahina kasi yung signal dito. <clears throat> You should have stayed for me. Pa-shoutout po kay Baka sa Cebu City. Ayan, shoutout po kay Lodi Maka sa Cebu City at Lodi, no? Ayan, kay Lodi Alvarez Tubo. Bantay Idol, Alvarez Tubo. Kay Lodi Vina Dakara. Lodi, kailan po kayo mag-collab ni Jenic po namin ulit? Lodi, regards na lang po kay Jenic at kay Sutla po. Ayan. So huwag kayo mag-alala mga Lodi, no? Makabalik din tayo ng collaboration kagaya po ng dati. Salamat Lodi na nasubaybayan niyo po yung ano natin dati pa. Vina Dakara, shoutout po. Tayo ng kasamahan natin na exploration. Kay Jenic. Oh, kasama natin yan, Lodi, Maxim Players. Kasama natin yan si Jasper Ghost TV. Pero hindi na kami nag-collab dahil ano, bawat isa namin ay busy. Tapos, yun, hindi na kami nagkasama-sama. Pero huwag kayong mag-alala, darating ang araw na magkukulab po kami lahat. Kay Lodi Flora Ponce, watching from Ilocos Norte, idol, gandang gabi sa ating lahat. Ayan, shoutout po Lodi Flora Ponce, no? Ng Ilocos Norte. Ayan, kay Alvarez Tubo, salamat po din mo, idol. Salamat din po, Lodi. Kay Lodi Florante Faigmani, shoutout Lodi. Idol, good evening. Magandang gabi din po dyan, Lodi. Kay Lodi Rosemary, kumusta po si Waldo at Marlene? Lods, ano update sa kanila? Subscriber lang ako dito. Ayun, salamat, no? May bago tayong subscriber. So si Waldo ay nasa kanyang tiyuhin na ibalik na sa dating normal, at saka si Marlene din. So hindi natin napuntahan sila para ma-update man lang, no? Kay Lodi Barbie Vlogs, shoutout Lodi. Magandang gabi po. Kamusta kayo dyan, Lodi Barbie Vlogs?
Medyo nahinaan lang yung boses natin mga idol kasi ano, tulog na yung mga kapitbahay natin. Ayan, comment na kayo dyan mga lods ha. <clears throat> Barbie Vlog, shoutout po. Ayan. Para makita natin. Kay Lodi Vina Dakara, Lods, ingat po palagi watching from Subic po. Napanood ko po yung pagsagip mo po kay Jenik, ang galing talaga ni Sutla. Lodi, salamat po talaga. And maraming salamat sa pagsubaybay mo, Lodi ha. Vina Dakara. Kay Lodi Florante Fake Money, Idol, kumusta pala yung pagpunta mo sa isla? So yung hindi mo ba nakita yung upload natin yung nangyari, Lods, pero yun nga, yung nag-live tayo pagka uwi natin dahil yung nabura yung lahat yung video natin dahil yung ano, yung camera natin nagsira. So sana nga mabalik tayo doon sa isla na yun, no? Kasi sayang yung ano, papunta natin doon, malayo. Ayun, kila Lodi Rosemary, thanks God naman, ayos na sila. Amping permi sa iyong inspiration na yun. Salamat, Lodi Rosemary. Kay Lodi Amelita Ramos, ay magandang gabi po. Ayan. Shoutout Lodi ng Amelita Ramos. Shoutout ng magandang gabi sa lahat, sabi ni Lodi Amelita Ramos. Kay Lodi at Tito Liknak, kay po Gerald, magandang gabi po. Relax muna. Focus pa po sa rally sa Maynila from Norala, South Cotabato po. Ingat po always, Lodi. Salamat, Lodi. Ha. Ingat din po kayo dyan sa inyo. Ate Lol Liknak. Ayan. Kay Gina Sleeping. Ayan. Tulog na po kayo, Lodi. Kay Lodi Jonix Mimi Z. Nagbablog ka pa ba, Dol, sa mga aswang? Meron din tayo mga ano, yung mga previous natin, Dol. John Mimi. Hi, ayan. Oh, pero meron naman yung ano, yung <clears throat> siguro dalawang upload natin yung sa isla. Kay Lodi Phoebe Bailon, Idol Gerald, parang oh, Idol Gerald, Idol Gerald, panagkulang po uli kayo ni Idol Janet. Jenik, huwag po kayong maghiwalay. Grabe. Grabe naman yung video nila, Idol. Sa Feed House, Idol Will, sinapian siya gaw. Silang country ng Idol Jamie. Yes po, Idol. Kay Lodi Matt Satore, hello Idol. Hi din po, Lodi.
Yan kay Bibi Bailon, Idol Gerald, kaya naman pala po hindi kayo nakakapagbulag ni Idol Jasper. Busy po pala siya. Talaga si Bibi niya. Oo nga idol eh. Busy din talaga yung mga kasama natin. Kay Loli Flora Ponce, inabangan ko rin yung exploration sa isla. Idol, ganun pala nabura. Sayang naman. Oo nga Lodi, eh. Sayang no. Pinamalayo yung magastos tayo na pumunta doon. Pero nabura lahat yung video natin at halos pa hindi tayo makalabas sa isla na yan. Hindi ko alam kung anong nangyari sa cellphone natin na bigla na lang nabura. So sana makabalik tayo doon at makita po ninyo yung papunta doon, yung pagsakay natin na bangka. Tapos pagdating doon sa isla. Sana makabalik tayo doon. Yan kay Lodi Florante Paigmani, idol si Jasper. Ano po? Ano pong nangyari kay Lodi? Shoutout po tayong lahat. Baka makabalik tayo dun sa isla na yun, idol, no? Sayang kasi. Meron po kayo mapanood. Iba't ibang ano ng ginagawa po natin. <clears throat> Tapos kanina alis na tayo pero umuulan. Sana makabalik tayo sa isla na yun mga idol, no? Antay na lang tayo sa mag-comment para mabasa natin mga lodi. Ano, nakahuli siya ng... Oo, idol, no? Tama pala, nakahuli pala yung si Idol Jasper ng aswang. So, di ko alam kung anong update doon mga idol.
You and I, feeling you feel like, oh, oh. Yan, comment lang kayo dyan mga lodis. Feeling shy. Mga idol, excuse muna tayo saglit mga idol ha, dahil mag-ano muna ako ng wifi sa baba. Excuse muna tayo mga idol ha. Balik din tayo live pamaya. Maghulog muna tayo ng wifi, yung piso wifi sa ano.